Request ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Davao Oriental, yung napusuan, tripole antenna. twenty-four carats yung ating ilolocate ka-T H, twenty-four carats din na gold. Ito ang ating ilolocate. Ayan. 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 Mula po sa probinsya ng Davao. Ito po ka-T H ay bumubuo siya ng frequency. Ayan. Ito po ka-T H yung ating long range locator, tripole antenna. Isang magandang araw at magandang buhay sa ating mga kababayan, mga ka-T H. At muli, ito po yung request ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Davao Oriental na ito po yung kanyang napusuan, long range locator, tripole antenna. At ito ka-T H, long range locator, tripole antenna na kailangan po natin siyang balahan. At dito mo siya ka-T H babalahan. Kung ano yung ibabala mo, yun po ang ilolocate ng ating tripole antenna. At ito ka-T H, ito, yan. Meron tayong twenty-four karat na ring. Ayan. Ito natin ibabala. Gold po ito mga ka-T H. Ito. At saka naman sasaraduhan. Ayan. At ito ka-T H, muli, bago mo gamitin, kailangan mo ipahid yung antenna sa lupa. Lalo na kapag dadayo ka at maglulukit ka sa iyong site. Ito, paghila ng antenna, dahan-dahan mga ka-T H, kaya ganyan lang paghila. At pilitin mo na tuwid po yung ating antenna. Ito pang ibabaw, ganyan lang po kahabayan, papantay nyo lang sa tanso. At meron po tayo dito ilolocate. Necklace po na twenty-four carats yung ating ilolocate ka-T H. At yung po ibinala natin dito, twenty-four carats din na gold. At ito ka-T H, muli akin po itong ating ilolocate mga ka-T H. Ayan. At ito ka-T H, tulad pa rin po ng aking uh, sinasabi, yan po yung long range locator, tripole antenna. Ayan, kung pagmamasdan nyo ka-T H, ayan, yan po siya. Ayan. At tulad pa rin po ng aking sinasabi, kailangan po natin ipahid ang dulo ng antenna sa lupa para sa pagpapalakas po rin po ng uh, frequency ng atin pong tripole antenna. At ganito ka-T H yung iyong gagawin. At paghawak mo po ng ating tripole antenna, magsisimula po tayo sa baba. At dandahan pong itaas ang tripole antenna at pundo. Yan po ay kusa na siyang magtuturo. Ayan, dandahan lang ka-T H. Yan.
Ganyan po yung ating tripole antenna. Kahit dalawang kamay. Taas. Ayan. Ganyan lang po yan. Ganyan lang po yung gagawin mo ka-T H. Ayan. At tapos, dito naman sa kabila. Ayan. Tustusan mo lang. Huwag mo siyang kukontrahin. Ayan. Balik. Ayan, malakas siya. At ito ka-T H. Ayan. Ayan. Baba. Taas. Pundo. At hayaan po siyang maglocate. Ayan. Ito ka-T H. Ayan. At ang gagawin mo ka-T H, lagi ka magsisimula sa baba. Ayan. At paglilipat ka ulit ng pisto, kailangan lagi nasa baba po yung ating dulo ng antenna. Yan. Ganyan ka-T H. Ayan. Tapos balik. Yan. Ayan. At ito po ka-T H, yung long range locator, tripole antenna na napusuan po ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Davao Oriental. Ito po yung long range locator, tripole antenna na pang malayuan, pang long distance. Yan. Yan. Ganun lang ka-T H ang gagawin mo. Taas. Yan, taas. Pundo. At hayaan na po siyang gumalaw yung antenna. Pagmamasdan mo ka-T H dito, yung pong uh, dulo ng antenna, kung saan siya babaling. At yun lamang po ang gagawin mo, tutustusan mo lang po yung ka-T H. Kaya huwag mo siya kukontrahin. Kaya taas, pundo. Ayan. Kaya baba, taas. Ganyan lang po mga ka-T H. Sikapin nyo lamang po na lagi nyo practicein po yung long range locator, tripole antenna o anumang klaseng locator na hawak ninyo. Practice, practice lamang po mga ka-T H. Ganun lagi. At kailangan po yung tamang, tamang pagtaas ninyo. Kabisaduhin nyo po ka-T H, yung tamang taas. Kung saan pumupundo, ganun lang po ang gagawin nyo ka-T H. Yan. Ayan. Ganun lang lang siya ka-T H. Huwag siya kukontrahin. Ayan. At ito naman ka-T H, ay akin pong lalapitan. Gamit po ang long range locator tripole antenna na brand new po ito ka-T H. Brand new. Ayan.
Ayan, ganun pa rin po mga ka-T H. Doon pa rin siya bumabaling. Ayan. Ayan. Ayan, doon pa rin ka-T H. At muli naman ka-T H, ay akin po lalapitan. Ito po ang ating target. Ayan. Kapag ito po ay nalapitan, yan po ay kusa na siyang, yan. Kusa na po siyang iikot ka-T H. Ito po yung ating target. Ayan. Ito po yung target natin. Ayan. At dyan po ay magsisimula na siyang umikot. Ayan. Ito po yung target natin ka-T H. twenty-four carats na necklace. Ayan. Ito po ka-T H ay bumubuo siya ng frequency hanggang sa pag nakabuo na po siya. Yan po ay kusa na siyang iikot ka-T H. Ayan. Ito po. Yan na ka-T H. Ito na po yung napusuan ng ating isang ka-T H. Mula po sa Davao Oriental mga ka-T H. Ayan. Ito po ka-T H yung ating long range locator, tripole, antenna. Ayan. Ganyan po yung ikot niya ka-T H. At may bigat po itong kalahating kilo. Yan. At importante ka-T H, ito po ang ating handle. Kailangan po siya ay matining ang pagkakaikot at hindi po siya nagwiwigil. At ito po ka-T H, kapag uh, naramdaman ninyo na medyo may sumasabit, nahihirapan siyang kuma-, kumaliwat, kumanan, patakan nyo na po, sprayhan nyo ng W D forty. At kung hindi po maaari, palitan nyo na po agad na siya ng bearing para hindi po sagabal o hindi siya mahihirapan sa pag-locate sa pagkanan at kaliwa po ng ating tripole antenna. At ito pa rin ka-T H. Yan. Huwag mo na ito ka-T H, i-aabante pataas. Paayos na po yan mga ka-T H. Mula sa baba po ka-T H, dahan-dahang itaas, straight. At hayaan na po siyang gumalaw. Ayan, dahan-dahan baba, taas. Hayaan na po siyang gagalaw mga ka-T H. Ganyan lang po yung inyong gagawin. Practice lagi po. Ayan. At gagamit po kayo ng bala, lalo na kung marami pong kabahayan sa paligid ninyo. Gumamit po kayo ng piso, dalawa na piraso, guhitan nyo ng diretso ng Philippine pin para wala pong ibang ilocate nyo, kundi yun lamang po na ibabala nyo na may piso, piso na may sulat na Philippine pin. At hindi po yun sasagap ng ibang mga piso pa mga ka-T H. Sa pag-aaral po ng ating long range locator, at para po kayo ay masanay na mga ka-T H, mga kababayan. Ito po, taas lamang po, dandahan. Yan. At kusa na po siyang gagalaw. Kaya ganyan lang ka-T H.
Ayan. Ang pagtaas nito ka-T H, medyo dadala po, huli po yung ating dulo ng antenna. Kapag magtataas po kayo ka-T H, ayan. Ayan. Ganun lang po ka-T H. forty-five degrees po ang ating locator. Ayan. At yan naman po ay kusa na siyang gagalaw. So ka-T H, ayan. Ganyan lang po yan ka-T H. Ayan. Ayan ka-T H. At muli po ay aking lalapitan ulit. Gamit po ang long range locator tripole antenna. Ayan, ganyan niya ka-T H. Ito po. Ito po yung ating target. Ayan. Kusa na po yung ka-T H na gagalaw. Kaya kailangan po ang ating handle ay maayos po. Ayan. Ito na ka-T H. Long range locator, tripole antenna. Yan po yung target natin ka-T H. Nasa ilalim po yan. Ayan. Ito na ka-T H. Hanggang sa makapag-ipon na po siya ng frequency. Ayan. Ito na. Matake na po mga ka-T H. Long range locator, tripole antenna. Ayan. Ayan lang po yan ka-T H. Ayan. Ayan. Ito ka-T H. Ayan. Ito pa mga ka-T H. Kahit po, pagka maglulocate kayo ka-T H, paikutan nyo muna hanggang sa makorner po natin yung ating target. Ayan. Kung ano po yung binala dito, yun po ang ilulocate o hanapin ng tripole antenna. Ayan. Lalapitan ulit natin ka-T H. Ganyan lang po yan. Kapag natapakan na po yan, utay-utay na po siyang, ayan, ito ka-T H, ito. Nasa pa ako na, ayan. Ayan, utay-utay na po siyang gagalaw. Ayan. Ayan ka-T H. Ayan. Hanggang sa makabuo na po siya ng frequency. Ayan. Ito mga ka-T H, ay isang long range locator tripole antenna. Ayan. Ito na ka-T H. Ayan.
Ito po yung ating target, twenty-four karat na gold. Yan. Yan ka-T H. Kung pagmamasdan mo ka-T H, yan. Doon po siya tinuturo ng ating pong triple antenna. Ayan. Ayan, humihila po siya ka-T H. Kusa po yang. Ayan o. Oh. Kusa po yang humihila. Ayan. Ganyan po yan ka-T H. Tatapatan uli. Pag natapatan na, yan ay kusa na uli, iikot. Basta po yan matapatan ka-T H. Ayan. Hindi naman po agad iikot yan ng pag natapakan na agad ay sobrang bilis na agad. Hindi po yan. Yan po ay iikot pa lang, utay-utay, hanggang sa makabuo na po siya ng frequency. Lalo na po kapag natatapakan na po natin yung atin pong target. Ito na ka-T H. Long range locator, triple antenna. Ayan. Ito po yung napusuan mo ka-T H. Mula po sa probinsya ng Davao Oriental. Ayan. At muli po mga ka-T H, mga kababayan, isang maraming maraming salamat po. At huwag pong kalimutan na mag-subscribe, like, share, and comment po sa aking uh, YouTube channel. At pasubaybay na rin po ako sa aking mga ina-upload na video. Muli, maraming maraming salamat po muli. Mabuhay po tayong lahat mga ka-T H at pagpalain po ng maraming biyaya. Salamat po mga ka-T H.